Tungkol po sa pagkawala, pagka-delete, pagkabura ng Facebook account na itong si Labador. Ang totoo niyan, inaasahan na po niya yan. Marami nang notice ang Facebook, si Meta, sa kanya. So alam na niya yan. Nakikita niya na yan. So ngayon, nagdadrama siya. Yung mga followers na itong si Rendon Labador na naandyan pa rin. Sa tingin ko, pakicheck na lang ha, sa inyong mga naandito. Baka kasi naka-follow kayo. Baka yun pa yung matagal or matagal na panahon na halimbawa kayo na naka-follow at hindi <laughs> niyo lang or hindi lang kayo masyadong aware ngayon. So tignan niyo po kung kayo ay naka-follow dahil ako talaga hindi naniniwala na ganun karami ang kanyang followers sa kanyang mga social media platforms. Sa tingin ko, ang ilan or ang karamihan din dyan ay mga trolls lang. Okay? Ganyan eh. Ganyan kasi ang kalakaran dito sa atin. Yung mga taong desperado na magkaroon ng malaking puwang, malaking platform, ang ginagawa nila ng mga yan ay nagpapalaki ng platform using trolls. Alam na natin kung paano. Okay? Ito po, binura na ako sa Facebook ng Pilipinas. Pasensya na sa lahat ng taga-suporta natin at kasalukuyan na hindi ako makapaniwala at nagulat sa pagkawala ng aking Facebook page. Nagulat daw siya. Hindi daw siya makapaniwala. Okay. Etong sinabi or etong pahayag na ito dati ni Labador, sabi niya kasi hindi daw siya titigil para makatulong sa ating mga kababayan na iangat ang katalinuhan. <laughs> Katalinuhan ng ating mga kababayan nga. Talaga lang. Nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala at nagpapadala ng mga mensahe ngayon. Okay. Talaga lang? Meron? <laughs> Madaling sabihin yan eh. Pero yun nga, posibleng yung mga nagpapadala ng mensahe ng pagsuporta ay mga katulad mo rin. Okay. Katulad mo rin na ang gusto ay laging kontrabida. Katulad mo rin na wala nang ginawa kundi tirahin, banatan ng ibang tao kahit walang ginagawa sa inyo. Yan po ay gawain sa tingin ko ng mga pulahan. Alam ko itong si Labador, pulahan din to. You deserve this. Kahanay mo na ngayon si Quiboloy at ang iba pa na sa tingin ko ay totally mawawala na talaga ng platform. Madidi-platform sa kahit anong social media platforms yan. Good luck!